Labis na nasaktan, chorus.
Labis na nasaktan yung chorus. Aw, ano ba?
Inanet. <laughs> Hi guys! For today's video, gagawan natin ng mash-up song prank ang mga Dabarkads. So mamaya, iisa-isahin ko sila kung alam nila yung mga kanta. At syempre, lahat sila ay mali! See you later! Ayan, Tiana, mahilig ka mag-videoke?
Yes!
Sana all.
Ano ang Yesterday Once More? Paano siya kantahin? Yung chorus.
Every shalalala, every moment.
Mali!
Ano? Every
Every shalalala, ibalik ang kahapon at doon. <laughs> Tita Lydia, mahilig ka kumanta?
Hindi.
Pero alam mo yung Obladi Oblada?
Yes!
Paano siya kantahin?
Obladi, oblada. Ano susunod doon?
<laughs> Mali!
Ano?
Dapat, obladi, oblada, life goes on, bra. Laging mayroong umagang kay ganda. <laughs>
Na all. Magkano magpaganyan?
Ate Nimpa, mahilig ka kumanta?
Oo.
Alam mo yung Labis na Nasaktan?
Oo.
Kantahin mo yung chorus.
Labis na nasaktan ako sa ano, alaala. O, tama na yun.
Mali!
Ano?
Labis na nasaktan ako sa mga alaala. I wish that we could be like that.
Like this before I like this.
Why can't we be <laughs> like that? 'Cause I'm yours. <laughs> Ay, di ba mahilig ka mag-videoke?
This is the first
Okay.
Kantahin mo yung chorus ng Can This Be Love.
time in my life.
This is the first time I'm gonna be I love you.
Time.
Mali! This is the first time I'm gonna say I love you.
First time gonna be I love you.
I'm gonna say I love you.
Anong ligaya sa tuwing ikaw.
Tangina talaga.
<laughs> Ate Jenny, alam mo yung chorus ng A Whole New World?
Ano?
Oo.
Go, kantahin mo.
A whole new world, a dazzling place I never. Ano ba yun? Ay, mali.
Mali!
Eh, ano?
A Whole New World, ipaglalaban ko. <laughs>
Ang
Ate Lilian, mahilig kang kumanta?
Oh, bakit?
Alam mo yung Forever's Not Enough?
Oo, not enough.
Kantahin mo yung chorus.
And then, forever's not enough. O, chorus na yun ah.
Mali. Dapat ganito. And if forever's not enough for me to love yourself is the great <laughs> love.
Greatest.